Kung may sandaling babago sa direksyon ng buhay mo, hindi ito sigaw, kundi yung katahimikang biglang tumatama at sinasabi sa'yo, hindi ka nabubuhay para sa iba. Nadama mo na ba na parang hindi ikaw ang may hawak ng manibela ng sariling buhay? Yung pakiramdam na parang may sinusunod kang script na hindi mo naman isinulat? Araw-araw kang gumigising na may suot ng ngiti, kilos, at imahe na para bang hindi naman talaga sa'yo? Tapos isang araw, may maliit na bitak na lumitaw sa harapan mo. Isang singit na nagbubunyag ng isang bagay na matagal nang nakakulong. Doon mo siya makikita, ang tunay na bersyon mo, matagal nang naghihintay na mailabas. Ito ang sandaling lubos na kilala ng isang Sigma man. Ito ang pagmulat, at kapag nangyari na ito, walang atrasan. Marami akong taon na ginugol para unawain ang arketipo ng Sigma Men, hindi mula sa mga teorya, kundi mula sa aktwal na kwento ng mga lalaking tumakas sa ingay ng mundo, tumalikod sa hierarkiya, at pinili ang mas makitid, mas mahirap, pero mas totoo at makapangyarihang direksyon. At ang pinakamahalaga kong natuklasan, ang paggising ng isang Sigma ay hindi simpleng self-improvement. Isa itong kabuuang pagpalit ng anyo, isang metamorphosis. Sa video na ito, ilalakad kita sa anim na yugto ng paggising na ito, mula sa pamumuhay ng parang naka-autopilot hanggang sa pag-usbong bilang isang puwersang hindi basta natitinag. Hindi ito kathang-isip, ito ang mga napagdaanan, pinaglabanan at napatunayan. Kung gusto mong malaman kung ano ang tunay na nangyayari kapag nagising ang isang Sigma man, narito ka sa tamang lugar. At kung gusto mo pa ng mga nilalamang diretsahan, walang paligoy, walang pagpapaganda, at sumasalungat sa ingay ng lipunan, mag-subscribe ka na ngayon. Ang channel na to ay para sa mga lalaking tumatanggi sa pagiging ordinaryo. Simulan natin. Una, ang katahimikan bago pumutok ang bagyo, bago magbago ang lahat, may kakaibang katahimikan na bumabalot sa isang lalaki. Hindi ito katahimikan ng pagkatalo. Katahimikan ito ng pagkakakita, parang nasa gitna ka ng unos pero ikaw mismo'y nasa sentro ng malinaw na kalmado. Dito unang gumigising ang Sigma. Karamihan ng lalaki, hindi nila nararanasan ito. Masyado silang abala sa paghahabol sa pamantayan ng lipunan, sa pag-iwas sa takot, sa pagtakbo, sa direksyong hindi naman kanila. Pero ang Sigma, humihinto siya. At sa paghintong iyon may naririnig siyang hindi marinig ng iba dahil natatabunan iyon sa ingay. Isang tunay na halimbawa, si Marcus, tatlumpu't dalawa, marketing executive.
May magandang sweldo, titulo at opisina, kumpleto sa papuri. Pero isang umaga sa meeting, wala siyang naramdaman. Walang saya, walang layunin, walang ako. Pag-uwi niya, walang Netflix, walang chat, walang ingay. Umupo lang siya, tahimik, at lumitaw ang tanong na hindi niya matakasan. Buhay ko ba to? O buhay na itinulak sa akin? Yan ang katahimikan bago ang pagsabog ng bagyo. Karamihan natatakot dito. Tinatawag nila itong crisis. Binubusalan nila sa pamimili, bagong relasyon, or pag-scroll ng walang tigil. Pero ang isang Sigma, hinaharap niya. Dito lumilinaw ang lahat, mga pattern na dati hindi mo nakikita. Makikita mo kung gaano karaming oras ang nasayang mo sa pagpapakitang tao. Mauunawaan mo kung paano ka nagiging bida sa kwento ng ibang tao, hindi sa sarili mo. Dito nagsisimula ang tunay na paggising. Dalawa, ang pagbitaw sa pagkakulong sa pagpapatunay. Kapag natapos ang katahimikan, sasampal sa'yo ang susunod na yugto, ang pagputol sa pagdepende sa papuri ng ibang tao. Simula bata pa tayo, sinanay tayong humingi ng approval, grades, sticker, papuri, likes, share, comments. At karamihan ng lalaki, lumalaki na nakatali dito, pero kapag nagising ang Sigma, unti-unti itong nawawala. Halimbawa, si James, isang negosyanteng milyonaryo. Isang araw, tumigil siya sa social media. Tumanggi sa mga events, umurong sa spotlight. Tinawag siyang baliw, pero ang totoo, nagtatayo siya ng kayamanang hindi nakakabit sa palakpakan. Sa yugtong ito, mararamdaman mo ang bigat ng pagbitaw, masasaktan ka, maraming mawawala. Mga kaibigang nandoon lang dahil may pakinabang sila, mga relasyon na puro imahe, mga taong mahal ka lang kapag may natatanggap. Pero ang pagkawala nila, hindi kabawasan, paglilinis. Kapag hindi mo na kailangan ang pagpapatunay, hindi ka na madaling manipulahin. Nagiging hindi mapipigil ang isang lalaking hindi nakatali sa papuri ng iba. Tatlo, ang lakas ng estratehikong pag-iisa. Pagkatapos mong makalaya, papasok ka sa yugto na madalas mabansagang weird ng mga tao, ang intensyonal na pag-iisa. Hindi ito lungkot, hindi ito takot, isa itong kalkuladong espasyo kung saan hinuhubog ang sarili. Karamihan ng tao takot dito. Hindi nila kayang makasama ang sarili nila ng hindi naguguluhan. Pero ang Sigma, ginagawa itong training ground. Gaya ni Daniel, software developer. Walong buwan siyang halos hindi nakita ng barkada. Habang iniisip ng iba na depressed siya, gumagawa pala siya ng app, nag-aaral ng advanced skills, at nagtatayo ng income stream. Pagbalik niya, ibang tao siya at nakamit niya ang posisyon na pinapangarap ng iba. Sa strategic solitude, Tumatalas ang isip, lumilinaw ang direksyon, tumitindi ang focus. Dito mo mabubuo ang dapat mong buuin. Hindi mo iniiwasan ang tao, pinipili mo kung sino ang dapat makapasok. Apat, piling presensya, ang sining ng paglitaw. Kapag kinakailangan pagkatapos ng pag-iisa, darating ang mastery sa paglitaw. Hindi ka basta present everywhere, hindi ka nag-iingay, hindi ka naglalabas ng opinyon sa lahat ng topic. Pinipili mo kung kailan ka papasok at kapag pumasok ka, may bigat. Gaya ni Michael, consultant, hindi na siya sumasagot agad. Hindi lahat ng meeting ay dinadaluhan niya. Hindi lahat ng tao ay pinapansin niya. At dahil doon, tumaas ang tingin ng mga tao sa kanya. Mas naging mahalaga ang bawat salita niya. Psychology ito. What's rare becomes valuable. Hindi ka nagiging mahalaga dahil lagi kang naroon. Nagiging mahalaga ka dahil lumilitaw ka lang kapag may saysay. Panglima, ang tahimik na pagtatayo ng imperyo. Habang abala ang mundo sa pagpapakyut sa social media, ang Sigma ay tahimik na nagtatayo. Hindi siya mahilig mag-flex. Hindi siya nakikipag-unahan sa mga trending. Hindi siya sumusunod sa hype. Gaya ni Robert, tatlong taon na halos hindi gumastos, tahimik na bumibili ng assets, nag-i-invest, nagtatayo ng income streams, at sa edad na tatlumpu't lima, financially free. Habang ang iba nagtatayo ng brand, siya nagtatayo ng pundasyon, hindi para sa atensyon, kundi para sa kalayaan. Ito ang pagkakaiba ng malakas sa makapangyarihan. Ang malakas, maingay. Ang makapangyarihan, tahimik. Anim na ang kumpletong paggising. Ito ang dulo. Hindi ito fireworks, hindi ito malaking drama. Isang umaga, gigising ka na alam mo nang hindi mo kailangan ang kahit ano mula sa labas. Hindi mo kailangan ang tingin ng ibang tao para maging buo. Hindi ka na natitinag ng pagkukumpara o ingay. Gumana ang lahat ng yugto. Humigpit ang core mo. Alam mo na ngayon kung sino ka at kanino ka dapat. At heto ang kabalintunaan. Mas lumalakas ka, pero mas konti ang kailangan mo. Kaya mong abutin halos lahat, pero pinipili mo lang yung talagang mahalaga. Ito ang tunay na Sigma awakening. Hindi tungkol sa paghihiwalay sa mundo, kundi ang kakayahang mabuhay sa loob nito nang hindi hinahayaang kontrolin ka ng kahit sino.